Noong 1820, isang grupo ang nagtipon sa isang pista sa paligid ng County Courthouse sa Salem, New Jersey, na nag-uunahan at nag-aabang kung sino ang maglalakas ng loob na sumubok ng isang hamon. Maya-maya, isang lalaki ang humakbang papalapit na may hawak na isang pirasong prutas. Habang ito'y itinaas niya para makita ng karamihan, sila'y nag-uusap-usap na may kasamang kasabikan, talaga bang kakainin niya ito? Ang lalaki ay si Colonel Robert Gibbon Johnson, at ang prutas ay isang kamatis na itinuturing noon bilang lason. Ang mga buto ng kamatis ay unang ipinakilala sa Italia noong ika-16 na siglo ng mga Kastilang konkwestador. Iniisip ng mga Italiano na ang hugis puso na kamatis ay isang aphrodisiac, kaya't ang salitang tomato sa Italiano ay poma amoris, na nangangahulugang love apple. Hinahangaan ang prutas sa taglay nitong kagandahan, pero dahil sa koneksyon nito sa nightshade, itinuturing itong lason ng mga Amerikano at hindi ito sumagi sa isip ng karamihan upang kanin ito. Napasingap sa takot ang mga tao habang inilalagay ng kolonel ang kamatis sa kanyang bibig at kinagat ito. Inaasahan nilang makikita siyang bumagsak at mamilipit sa sakit sa harap ng county courthouse. Ngunit walang nangyari. Sa halip, kinain ng kolonel ang pangalawang kamatis. Pagkatapos ay inanyayahan niya ang mga nanonood na kumain kasama niya at ilang matapang ang lumapit. Pagkatapos, sila rin ay nasarapan sa lasa at texture ng kamatis. Mabilis na kumalat ang balita at sa huli, ang kamatis ay malawakang tinanggap na kasama sa pagkain ng mga Amerikano. Nagpapatunay na ito ay isang mainam na pinagkukunan ng mga mineral at bitamina. Taon-taon, ang Estados Unidos ay nagpapasibol ng halos 2.7 bilyong libra ng mga kamatis, kung saan may higit sa 15,000 na uri nito. Itinuturo ng Biblia na ang dyablo ay maestro sa pandaraya, na nagpapaniwala ng mga tao na katakutan kung ano ang mabuti at kainin kung ano ang masama. At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan, siya'y itinapon sa lupa, at ang kanyang mga anghel ay itinapong kasama niya. Apokalipsis Kapitulo 12, versikulo 9.